Ay yes mga boss, so for today's video boss no, nahuman nagsapin boss. So magbutang na ta sa leather boots or ginatawag na clip no. So kani boss, before ta mo start sa explanation no, kung na master na ninyo ni, pwede na mo skip ani nga video. Pero ganahan mo maka-learn, mapaminawa si Boss Sarry Settings mga boss no. And you can share this video boss para di na mo magbalik-balik ulantaw sa kuha, sa inyo ng wall na lang. <laughs> Haha. So mga boss no, kaning clip or leather boots, dako kan siya purpose mga boss. Dili lang ni siya para ibutang ang katong kahoy or paunan. Ang gamit jud ani niya boss no, sekreto ni ha bitaw. Ang gamit jud ani niya boss is guide ni siya boss. Guide ni siya boss haron makuha nimo ang correct alignment of your sight boss. Ha, mao na siya boss. Kay diha naman ka mudula boss sa pagbutang sa imong likit or kahoy. So dako kay na siya mga role diya boss sa pagbutang anang clip no. So mga boss, hinaot makatabang ko sa inyo ha. <laughs> Okay. So karon boss, diya lang sa ta ha. Kita kits.